Hello mga mare! Welcome to my YouTube channel! For today's video, pag-usapan natin kung ano po ba ang Facebook algorithm. Dito po kasi pagbabasihan kung makikita ba ng mga followers mo ang bagong pinost mo sa tuwing magbubukas po sila ng kanilang mga Facebook. Halimbawa lamang po kung may 5,000 kayong followers. So 100 lamang pong katao ang padadalhan yan. Bakit ganun? 5,000 na followers ko tapos 100 na katao lamang. So dito po kasi titignan ni Facebook algorithm kung may mga magre-react ba sa in-upload mong video. Ibig sabihin po, kung may magla-like po dyan, may magko-comment o mag-share man lang ng video. In short, kung makikipag-engage po ba sila dun sa pinost mo, okay? So, kung mangyari po yan, si Facebook na po mismo ang magpapadala sa wider audience, mga mare. Kaya huwag kayong mag-alala, lalo na kung maganda talaga ang inyong mga video.
May tanong ako, Mare, paano kung walang reaction sa pinost kong video? Ano ang posibleng mangyari?
So, sasagutin natin yung katanungan mo, mare. Kung walang magre-react dun sa bagong pinost mo, o kaunti lamang, kung walang magre-react dun sa bagong pinost mo, o kaunti lamang ang nakipag-engage sa'yo, ilagay ni Facebook sa pinakamababa ang iyong video sa newsfeed ng iyong mga follower lamang ang nakipag-engage sa inyo. Okay? So, kaya minsan po nagtataka kayo kung bakit feeling nyo walang ganong nanonood sa mga video nyo. Dahil po kasi wala pong quality ang pinost nyo at hindi po kasi engaging ang video na ginawa ninyo, mare. So, ito po ay napaka-importante, mare, di ba? Dapat po may kalidad po ang ating mga ginagawang video at dun po sa video may matututunan or may malalaman ba ang ating mga viewers, okay? Lalo na po kung maganda rin ang pagkaka-edit ninyo, malakas ang audio nyo, maganda ang video nyo, malinaw. Ayan, magugustuhan po nila yan mga mare, okay? So, may natutunan kayo sa ilang ibinahagi ko sa inyo. Paki-like at paki-subscribe na rin. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!